Dito kami sa IKEA. Sa kanan ko ay paborito kong lugar, kainan. Kung hindi pinansin yung kainan. Eh, hindi pa nga ako nagla-lunch.
Let me just quickly check.
Ay, natagpuan din yung aking paboritong lugar.
有人，
Gising na yung aking dinosaur sa tiyan. At tagal naman ang pila na to. Aking dinosaur sa tiyan. Tagal naman ang pila to. Gutom na ako. Hindi ka makakakuha ng doon. Hindi ka makakuha ng tray mo pag hindi ka makakakuha sa may cashier. Kailangan mo pumila. Maraming nanananghalian o oras ng tanghalian. Ito na, dumating na.
May anak na. Ito.
Kape pala ito eh, kala ko sabaw.
Nandiyan sa ilalim yung sabaw, oh, hindi masarap.
Kanino ba to?
Si Daddy, nagpapabili, eh, parang hugas yan.
Parang hugas daw eh.
No, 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 no.
Kaya yung kutsara. Ah, wala bang kutsara?
Kamay niya eh.
Kamay niya yung sabaw.
Eh,
Masarap yun ah.
Break na, Caleb. Ay, wala na tayo. Wala na.
Ubos.
Meron pa oh.
Ubos na. Ubos.
Gusto ko pa kape. Para nang makapag-blackmail ka, no, ganun ang kwan mo, no, para hindi mo gawin para sa akin, ano.
Solve.
Kape, dalawang kape.